Walang nakikitang dahilan ng ilang miyembro ng minorya sa Kamara para maghain ng impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang pananaw nina Akbayan Party List Representative Percy Cendaña at Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando sa harap ng mga alegasyon ng korupsyon laban kay Marcos, partikular ang mga isiniwalat ni dating Congressman Elizaldy Co. Sa pulong balitaan, ipinaliwanag ng minority members na mahalaga ang hawak na ebidensya tulad ng kaso ni Vice President Sara Duterte na naging motivation umano nila sa pagsasampa ng reklamo. Giit ni Cendaña, ang impeachment case ay dapat na nakaugat sa katotohanan at ebidensya. Kung matatandaan, si Cendaña ang nag-endorso ng una sa apat na impeachment complaints na inihain laban kay Duterte noong 19th Congress. Naniniwala rin si San Fernando na mahirap na magtagumpay ang impeachment laban sa Pangulo, lalo na kung ibabatay sa post sa social media.
Until then, wala pang compelling reason. Kasi tingin natin ang impeachment complaint should be founded on facts and evidence.
Ang problema kasi walang legal weight yung binabanggit ni former Representative Zaldy Co. Binulalas niya lang yan sa social media. So that is why we are telling former representative to come home. At kung talagang seryoso ka dyan sa mga alegasyon mo, eh sabihin mo yan under oath so that it will have legal weight. Patungkol naman dun sa impeachment, it's a very political process. No? So nabanggit ni Representative Percy na kailangan ano yan, founded on very strong evidence. Eh mahirap naman ibabatay natin yung ating mga proseso sa pinost lang sa social media.
Ipinunto niya na kailangan bigyan ng bigat at halaga ang kanyang mga exposés dahil inihayag lamang ang mga akusasyon sa social media. Kaya naman nais ng minorya sa Kamara na umuwi na sa bansa si Co upang manumpa bago maglahad ng testimonya.
We urge former Representative Zaldy Co to return to the country and reduce his statements into an affidavit to be duly subscribed under oath before the proper authorities. Doing so will not only allow due process to take its course, enabling a proper evaluation of the merits or demerits of his claims, while affording him the opportunity to respond to the equally serious accusations against him.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.